Yan, magandang araw mga boss. Settings tayo ng sixta mga boss, conversion from Calamba, Laguna to mga boss. Ayan. From Calamba City. Ayan, pumunta sa atin dito sa Gumaca, Quezon. Siyempre, sixta conversion ang ipapagawa nito. So yun, stay tuned lang kayo mga boss at papakita natin. So, testing tayo. May mga modification pa tayong gagawin dito doon sa kanyang camshaft. Tapos ito nga, yung gearings. Yan, sixta conversion yan mga boss. 6 speed. Ha? From 4 speed to 6 speed. Napakabatang motor pero pina-convert na ni bossing. Yan, tapos ito, pina-double bearing na yung camshaft mga boss. And so ito naman mga boss, so, testing natin kung anim nga yung kambyo. O, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. O, di ba mga boss? So yan dito, nakabaklas pa yung makina mga boss. Testing natin kung kompleto. So yan, basta anim yan mga boss. KMX transmission ang ginamit dyan. Palit sigunyal bearing na rin kasi syempre naibaba na. So add ng mag ano lang kayo mga boss, kung balak nyo magpa-overhaul, convert sixta, maglaan kayo ng para sa crankshaft bearing. And so ayan, kita nyo naman mga boss, oh. Anim na kambyo mga boss.
Bilis ng oras eh, alas 10 na agad eh.
So ayan mga boss, oh, pinapalinis ko na. At syempre, bago pa yung motor, mabilis lang linisin. And kasunod nito mga boss, syempre batang bata pa rin to. Ayan, naka full wave na rin pala to, pina full wave ni boss. And syempre meron tayong naunang mas 2K, ano, 2K Odo pala. Tapos ito mga boss, batang motor pa rin to kasi latest model yan. So yun, inuulit ko mga boss, sina bossing ay from Calamba City, Laguna.
Idol, wala nagagawa doon.
Ayan oh. Shout out, shout out mga boss. Calamba.
Kaya nga yung mga taga ron eh, tataka eh. Pwede raw ba yun? Sabi sa akin. Ito na nga kami.
Sabi ka na.
Pero oras kayo, pagka pag-ilaw, sa palitan.
At ayan, ito na mga boss, oh. Baklas na yung 4 speed. Ayan. Tapos ito na yung 6 speed mga boss. Isasalpak na natin yan. So sa mga hindi pa gaano kabisado mga boss, plug and play na yan. So may mga binibenta tayo niyan mga boss. Basta isasalpak nyo lang kung gusto nyo bumili. Naka-ready na yan for plug and play. So yon, sa mga nagtatanong pa rin mga boss, ang haba ng oras ng paggawa natin dito dapat ay half day lang. Kaya lang may mga pinasabay tayo. Yan sina bossing, tamang kwento lang muna. Siyempre naiinip. Nasa machine shop yung ibang pyesa niyan mga boss. So dito, kabitan na to mga boss. Siyempre, tamang kwento lang tayo hanggat nagbubuo para hindi mainip <laughs> sila bossing at halos maghapon na dito kasi yun nga, nagpa-double bearing pa sila nung cylinder head sa camshaft mga boss para isang baklasan na lang daw. So yun, dinala natin sa machine shop. Tapos ito palit ano nga, crankshaft bearing. Tapos yung kanyang clutch lining palit na rin. Kaya medyo sinulit ni boss kahit medyo magastos para isang baklasan na nga lang daw. At para syempre smooth na smooth. So dito masasabi ko lang talaga mga boss, kapag ka nagpalit kayo ng transmission ng KMX para kay Barako may sidecar, ito talaga yung tunay na lalakas at tunay na bibilis. Malaking pagkakaiba niyan doon sa mga sprocket lang yung mga pinapalitan. Syempre isang gastusan lang. Sa mga nagtatanong mga boss, 11,000 ang package natin dito sa kasama labor, gasket at saka gearings.
Oo, kompleto. Oo, dami na.
Okay, mapang ngayon. Pagbabawas naman. Tayong babawasin.
Pinion.
Dito yung bunyo.
Balahan mo yung ano, yung barina. Doon sa ano.
Ito yung barina.
Doon sa likod.
Ang bala na saan?
Nandyan.
Dali ko dito yung barina.
Ay, ano pala yan? Inutil. Sino?
Lakas ano? Ah, ano to? Naka 0.6 to.
Parang wala makita yung ilaw.
Ha?
Parang wala makita yung ilaw.
Mahina nga daw. Aray ko. Aray. Eh, straight. Tangina yan, biyahe lang ito eh.
Wala makita eh.
Medyo labo na rin, madilim na.
Tayo. Malay na eh.
Patayin ko na.
Di ba?
Di maabot si Jingjing dito eh.
Ha?
Di maabot.
Oh, hindi. Hindi talaga marami.
Wala.
Ano ba ito?
Ha? Alas ano na pala? Alas 7 na. <laughs> Yan, medyo malaki pa po ang clearance niya pagka na-change oil. Taas si Rolly, taas eh. Yan. Ang bigat ano. Okay. Neutral. Yo, thank you po.
Thank you.
<laughs> Thank you po, kabisado mo rito.
Bye ka na.
Okay.
Teka.
Sige po, thank you po. Ingat po.
Sigurado may babalik pa dito.
<laughs> Sige po. Malalim po yan, malalim. Medyo maninibago ka sa una. <laughs>
Tama yun eh.
Ah, sige po.